Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku to. Ito na naman tayo. Eh, magkukwentuhan ulit tayo tungkol sa game na sinasabi ko, yung... Kasi alam naman niyo ko, gusto ko yung game na nakaka-challenge. Yung hindi ayoko yung walang income. <laughs> May dalawa akong game na sinalihan. Isa yung Bitcoin Pop. Yun ay... May tumunog kasi. <laughs> Yung Bitcoin Pop, yun ay parang bang pinuputok-putok mo yung lobo na merong meron na sa loob ng lobo, pinuputok mo para magkaroon ka ng ano, uh, kung manalo ka. Ngayon, ang ano, may, may bayad din yun. Kaya lang maraming ads. Alam mo na, yun ang nagbabayad doon. Legit naman siya kasi through pay, nagbabayad siya through PayPal, kaya lang centavos-centavos lang. Ngayon, meron na naman ako isa, yung Kabibi Game. Nag-download ako ng Kabibi Game kasi nga, naengganyo ako sa mga nananalo. Ang gagaling nila, na, nananalo sila ng, ng ten K, five K, two K. Eh ako, hangad ko, makakuha ko ng, ng three hundred pesos, eh okay na sa akin eh. Kaso hindi ko pa rin nakukuha. Ang ginagawa ko kasi, <laughs> hindi ako namumuhunan. Ang kunat na ng mami nyo. <laughs> Ang ginagawa ko kasi, everyday kasi, may libreng one hundred pesos yun. Ngayon, ay one hundred pesos. Everyday may one pesos na bonus na kumahanap. Sabihin ni, ba't na saan ako kukuha one hundred? one pesos bonus daily. Yun ang binibigay lagi ng game. Para makalaro ka, piso-piso yun. Everyday yun. Ngayon, ika fourth day yata, two pesos. Ika fifth day, basta meron ang siya, may two pesos, tapos may two, isa pang two pesos, may three pesos din. Mut, mut, kadalasan piso-piso lang yun. Ngayon, ang ginagawa ko sa piso, nilalaro ko siya. Siyempre, ang laro kasi, karamihan kasi, may mga pattern yan. System pattern na na pinaglalaroan mo. Eh, siyempre, unang-una, hindi ako marunong. Akala ko ganun na laro lang yun eh. Parehas din. Lagi talo. Ngayon, ang ginawa ko, nanood ako sa mga YouTuber na ang specialty nila, yung game na ganyan. Ah, kagaya ni J M Tricks, ni Dolphy G, ni Ya T V, ayan ang mga si uh, Boss Lucky, ayan ang mga sa game na mga, ang upload nila, puro mga game ng uh, Coral Game, uh, Kabibi Game, uh, Diamond Game, Masagana Game, lahat yan, yung may mataya ba. Ngayon, Inaano ko yun, pinapanood ko. Kasi mayroong mga tricks sila roon. May tricks sila. At the same time, meron silang special bonus sa inyo na pang uh, pag nanalo kayo sa raffle nila ng comment picker, eh, may meron kayong free GCash. Eh, syempre, nakakakuha ka rin doon. Kaya lang hindi ko nilalaro sa game. <laughs> Panggastos ko rin yun, no? Sa piso-piso lang ako nag, nag ano. Ayun. Natututo ko na ngayon sa kanila. Yung matrix nila. Mo siyempre, yung tricks nila, hindi naman applicable every time. Ikaw rin naman yan, i-develop nyo rin isip nyo roon. Ngayon, kung basta lang kayo papasok sa game na yan, ay sigurado lusaw. Olats nga, ika nga ng mga players dyan. Olat. Oh. Eh ngayon, kung ngayon gusto nyong manalo, dapat mag, mag manood kayo ng mga YouTuber, mga upload ng YouTuber ng mga game, para malaman ninyo anong tricks ang ginagawa nila. Tignan nyo ang time ng play, playing nila, kadalasan sa, sa, sa oras din yan, kasi may oras talaga nagbibigay yung system ng, chef, ipapanalo mo. May oras din naman na lagi olats, ika nga. Kaya titignan nyo yung time. Yan, yan importante. Kaya lang, ang kaproblema lang sa akin yung gararo ako, napasok ko ng virus. <laughs> Doon sa K B K Gaming, may na pumasok na virus doon. Kaya napilitan ako i-tanggalin. Eh, kundi, eh, mapapasukan ng virus yung aking <laughs> cellphone. Eh, luma na, eh, maano pa. Kaya, napilitan ko tanggalin. So, maghahanap ulit ako ng ibang laro na the same na line niya para iba, iba kasi eh, nakakatuwa. Nakakatuwa ko na bibit. Kasi ako, ugali ko, pag yung nacha-challenge ako sa mga hindi ko, wala akong alam. Kaya ito, wala akong alam, mo, pinag-aaralan ko para, ika nga, malay mo, malusutan ko. Ito naman, wala naman nating tulos, wala naman kalalabas sa pera. Maliban lang kung lalabas kayo ng pera, eh, dapat eh, pag naglabas kayo ng pera, yung talaga alam na nyo. Alam na nyo yung pasikot-sikot na laro. Kasi kung hindi, olats na olats kayo, sayang lang pera. Eh ako naman eh, alam yung matatanda, sig- sigurista. Gusto ko talagang, bago ako mumuhunan, eh, alam ko na yung system. Kasi, may, merong minuto, kung ilang minuto kayong dapat maglaro, hindi ka pwede tumagal, kasi mababawian kayo, mga, mga ganong-ganong matrix, diba? Lahat yan tinuturo, titignan nyo lahat ng galawan ng mga YouTuber na, na pinapanood nyo, nag-upload ng ganong game, para malaman nyo. So far ngayon, wala, <laughs> wala akong mararo ngayon kasi nga, dahil na doon sa virus na pumasok sa cellphone ko, kaya clear out ko muna, ano yun? Um, may sabi sila yun, parang kini-clear out mo yung, yung cellphone, lilininis mo para, para nawala na lahat ng mga records. Ika nga. Eh, mahirap na kasi. Eh, tayo naman, di tayo marunong. Yung mga kabataan na marunong ganyan. Kaya, abangan na lang nyo. So far, for sa akin ha, yung mga ganong game, legit yan. Talino lang ninyo. Parang, parang sa mga game, mga, mga I Q game. I Q ba yun? Q, Q and A game. Legit. Legit sila. Muet, ingay na kapitbahay ko. Legit sila. Muet, siyempre, natatalo ka kasi hindi mo alam ang answer. Ganon din siya, legit sila. Muet pag-aaralan mo para manalo ka. Yun lang po, ito lang si Mommy Kuku kung sasabi. Love you all. Bye!